So may kukunin pala tayo doon sa ano mga katagbis, sa kabilang bangka sa kasamahan namin. Yung ano, ah, bagong repair na banta, bangka, Conchita one. So may kukunin ako doon na ano, yung ah, pattern ng ano, pattern ng montada ng makina. Kasi ikakabit yun mamaya. So dadaanan natin muna dito. Ah, so yun oh. Ang Conchita one. Bagong repair pala ito mga katagbis. Wala pa man tao ni. May tao. So yun, kunan muna natin saglit ng ano, video. Habang kukunin natin, natin yung ano, ah, pundasyon ng ah, pattern ng pundasyon ng makina. So pala mga katagbis, ah, magandang umaga po pala sa inyong lahat. So ito, may kukunin pala tayo dito. Okay ka. So tayo po ay nakasampa na or nakaakyat na dito. Ah, may kulang pa. Ah, barahanan ng ano, mga sirisan. At saka lagyan na, na ng mga diesel. Ito, yung box niya.
So malapit na pala itong matapos mga katagbis. Ang F B C A Conchita one. Kasi ito maliit to dati. Maganda din pagkatira. Ito yung sa loob. Ah, tapos na di ay oh. Bay! Asa tong Hermano na lang gahapon? Ilalom? So, kunin muna natin bago tayo, bago ko, bago ko kayo itutor dito sa bagong repair na bangka. Ito pala yung ano mga katagbis, kahapon uh, pinuntahan ko dito. Yung plywood na ano, uh, pattern, pattern na plywood. Ito pala yun. Ito. So, uh, naka-fix na pala to. Malaki, malaki na ang sa ilalim mga katagbis. Dati, ah, mala, ano lang to sa dati. Maliit lang. So yun. Makina na lang ang kulang nito siguro. Uh, wiring, makina, paglagay ng makina, wiring at saka ito, ah, marami-rami pa. So, andun na sa pala sa taas yung ano, ah, kapix na. Nakakabit na lahat mga katagbis. Ah, bago tayo pumunta doon sa kabila sa Conchita Tres, ah, ato sa aning ispatan sa natin sa taas. <clears throat> Sisilipin muna natin sa itaas mga katagbis.
So ito yun. Ang gumawa nito mga katagbis, uh, siya rin, sila rin ang gumawa doon sa four, Conchita four, tres at saka two. Sila rin ang gumawa doon. Sila rin ang gumawa nito. O sila rin ang gumawa doon sa F B C A Conchita four, F B C A Conchita three at saka sa ano, F B C, F B C A Conchita two. So yun, ah, may kulang pa. Abutin pa siguro to ng ano mga katagbis, ah, mga isang buwan bago to baka lutang. So yun. Ulitin ko mga katagbis, ah, maganda rin pagka ano, pagkagawa. Ah, dito pala sa ito pala ang ano, loob nila sa itaas. Yun, may mga dik. Grabe. Maganda rin pagkatira mga katagbis. So pala mga katagbis, ah, sa mahilig manonood nito, ah, paki-comment lang sa baba sa comment section para hindi ko mabanggit, masaksagot natin doon dahil tayo ay bababa na. So yun, tibay mga katagbis. Maganda rin pagkatira. So siguro sa akin lang mga katagbis, sa lahat ng mga Conchita fishing na bangka, sa palagay ko ito ang maganda na pagpagawa. So yun, di pa lang tapos. Uh, marami pang mga gagawin. Ito naman sa kabila. Ah. So yun, ah, tibay rin.
Shout out pala sa gumawa nito. Shout out po sa inyo, idol. Ang ganda niyong gumawa ng mga ano, mga ganitong klase. Ahak, mikit pa man ini. Basa pa. So tayo na tayo na po ay babalik na sa bangka namin. Ah! Ah! Kuha ko aning kuan. Dahil dinaanan lang natin to para makunan saglit ng video. <laughs> Sige ra god, antos lang. Basin di ay pohon. Ah! Mo gani. Antos ra god. Asa man ka? Adri ka sa kay pohon? Ha? Iya, hay na dak nindot niya nga pagka ano? Nindot niya ni pagkatira kaysa sa upat ka bangga ni Bossing murag kini ang oh, nindot na pagkatira sa pilot house.
Pinakanindot. Palitan ka, palitan ka niya buti.
Ih, ya march buti-buti na taraw ka oh. Di na kagaragpakan.
Agoy pakaan puro.
Ya ikaw na lang pud isa diri.
Naman.
Moadto na maghuspikas.
Mga ni makadaot ni Muloy, kay mobiya kag buhi loy.
<laughs> Ay grabe, ayaw po na. Kasi Ritsing dito basing nagpaabot na to. Gipabalik man gud nila ni gapon kay
Sa may sudan niyo dito loy.
ambot say kuan basing nag data tog tiil.
Ban ko loy.
Ah.
Kumahaw loy.
Na ang pagbalik nimo.
Man, dayon kay
Ang sakyan nimo pagbalik lagi. Ay ay pangayo gasolina ng bintot <laughs> kay hatod ta ka. <laughs> Ayaw ana. Ayaw ana ta.
naman din si Turuto diyan no.
Wala.
Tagpo ara. Piso kwartan tagak ara.
Wala kong ko'y kwarta.
So,
Wa ko'y kwarta.
man yun tag.
Wa ambot si Turutoy ano wa man pa ko na.
Apply gani ko kang kuan.
Kang
Ang tara. Dudo.
upasakay. Paliw ko da.
Wala man gidawat.
Isa ay lagbuhi ha. Ah, yati ni. Op ya. Dali na.
Gigi.
Sino man ang sino ang katig ni Muloy?
Way katig sa way kawayan sa manyayay. <laughs>
Pusti di ay.
Way kawayan sa manyayay.
Pusti di pusti.
Ha?
Pusti. Pusti ka sa ko bang siminto.
<laughs> Diha na.
Balik mo ko dayon kay isa ka na makina.
Saka ka ng kuan, makina nga kuan? Itaod na? Ah. Sayang. So, tayo na ipupunta sa kabila mga katagbis.
Ito ko lang mo pakura ron.
Ambot lang ka, o si kuan. Ah, Rick Rick. Rick Rick man siguro yung mapuli ni papa niya. Sa kang Toroto is Rick Rick. O mao ra gud gihapon siguro, kompleto ra gihapon.
Gusto man ka mo.
Okay naman si Rick Rick.
Okay ra guys.
Hmm. Sama niya to ang makina baru nagdikorodo. <laughs> Mura ba magawa pa'y tao? Na.
Layo ay may mga pawong loy, nakapoy mo buksay loy.
Dugay mapalong na siya. <laughs> Dugay mapalong. So, dito na pala tayo mga katagbis.
Arang lagi sikihan mo cek.
Lalalalalay! Down.
Dili loy.
Ah, ay, sa akin na pa.
Uy.
<laughs>
Eh, may may pag kumo.
Tuwa. So, wala na ako ni kuan ani.
Kapaloy. Ay, sige loy.
Iyo ako ra ko na. Ay, ako pa ni kuan. I-plaster.
Asa ibutang mo dito sa
Diri sa lalayo para di magbangga-bangga.
Loy.
Oh. So ito na mga katagbis, tayo ay nakaakyat na. So ano?
Hanggang dito na lang ang bidyong to. So, ulitin ko mga katagbis, uh, hindi ko nabanggit, i-comment nyo na lang sa comment section
Hala, lain yaw yaw.
para sasagutin natin.
Kan kagi tuloy.
So yun.
Nagipon.
Hanggang dito na lang guys. Amping lang takanunay and God bless po sa ating lahat. Bye bye!
Yaw. Sakit ano to?